Saya, saya. Ayos namin yan ata, ayan o. Yung, ay.
Hilaw yan?
Po?
Kala ko hindi kayo kumakain ng ganito.
Kumakain po.
Kaya nga. Dalawa na ang sabi kaya.
Mm.
Ay!
<laughs> Bigyan mo.
Ate! Si Ate Shine.
Na?
Ang kaliit.
Abot ba to? Hindi na pwede? Ito?
Maliit, walang laman yan.
Ah.
Wala malaki.
Ate, may pangsungkit to.
Ba't yung ganda na kamo?
Ayan.
Nino mag, nino mag-vlog?
Oh, may magsusungkit for today's video.
Ayan guys, may mga magsusungkit for this video.
Ano?
Ayan.
Akyatin niya pa yata.
Kaya nga.
Ah, bibigyan mo talaga ng kamote ito si lolo mo mamaya. <laughs> Kaya, nag-effort pa siya akyat-akyat, oh.
Kaya nga.
Ako hindi kayo kumakain ng ganito.
Kumakain po.
Kaya nga.
Oh, si Cordopias Vlog.
Ayan. Ando po.
Follow na kayo.
Follow na kayo.
Ay. Road to five K followers.
iPhone ah. Yung isa sa iPhone. Kunin mo tayo isa, ate.
Hindi. Ako na, ako na kukuha. Yan.
De. De. De.
Hoy.
Hi guys! So, nandito kami sa bugat ng Hagod. Ito yung nakuha namin, no?
Yan.
Ang dami-dami na.
Very good.
Saya, saya.
Dalawa na ang sabi kaya.
Mm.
Ay!
<laughs> Bigyan mo sa...
Ate!
<laughs> Bigyan mo sa kanya kasi, boy. <laughs> Inuunahan mo siya eh. <laughs> Yan na lang sa'yo. Lagay mo doon. Yan. May kuha ka rin naman. Ay, ay, ay. <laughs> Yaan mo si Buboy. Lalaki naman yan.
Ninong, kita ko siya.
Ha?
Kita ko ininong.
Sino?
Ah, ano to? Buy, buy.
Anong lupos mo sina?
Ha?
Ayos namin yan ata, ayan o. Yung, ay.
Hilaw yan?
Oh, ha?
Hilaw?
Dilaw?
Akala ko hilaw kinakain na.
Sabi ko, kanibal. <laughs>
Gaya na.
Pa, papayat ka pa.
Ikaw, hindi ka mapapayat eh. Bakit?
So, this is the...
Mango.
Ito yung nakuha natin, guys. Ready for ulam.
<laughs> Una kayo?
Lain niya. Agod with kamote. And may konting sabaw.
Sulat.
For the go.
Guys, hindi marunong magluto, guys.
Si Buboy.
Sabi niya, sige, garin.
Oy! Star Margarine.
Car, again.
O ano?
Scat, garin.
Star.